So ayan mga idol. Alanganin na naman. Pang ilan na to dapat? Pang pito. Ha?
Walo.
Walo. Pang walo na sana, kaso alanganin na naman ng size niya. So kailangan na naman ulit pakawalan to. Pang walo na sana. Size niya. So kailangan na naman ulit pakawalan to. Pang walo na sana. Kuta na sana sa isang tao. Ayan oh. So kailangan mo yang ibalik pag ganyang kaliit. Hagis. Yan. Hmm. Kasi bawal kunin yung pag ganyang kaliliit. So, balik talaga. So ayan. So ayan, nakawala guys.
Ayawan, alpa.
Sayang.
Alpa.
Nakaalpas oh. Nakawala. Pang siyam na sana to. Kaso oh, ganyan talagang buhay. Minsan may nakawala. So abang na lang ulit. So guys, pang sampo.
Oh, laki. Bumabalok to.
Pang sampo to guys. Malaki to. Bumabalok to talaga. Ayan, pasok na pasok guys. So pang sampo na kuha. Kaso lang ilan yung pinakawalan kasi nga binabalik. Ilan yung pinakawalan? Tatlo?
Ilang apat?
Apat?
Ano ba to?
Ilan na ba dito? Siguro lima na to dito guys sa loob. O parang lima na nga itong kuha namin. So ayan, pasok siya guys.
Apat at
Pag apat, lima.
alin?
Yung nandyan.
Lima. Lima ata, lima ata, anim.
Pang lima to ano? Ha?
Lima ata, anim. Ewan ko.
Sa dalawa, tatlo, apat. Lima, lima. Pang lima to guys. So lima na rin din palang napapakawalan. So ganyan lang guys ang ano, buhay dito. Magsipag ka lang, may ulam ka. Ayan. Nadadali na. Malalaki din.
Eh, <laughs> sige, ano.
Malalaki lang kasi pwede.
Kaya ano, balancer nito. <laughs> Putok.
Salbabida.
Putokin mo kaya. <laughs> Ay, ano?
Tusukin.
Ay, yung ano?
Salbabida yan guys. Ayan si Ramil oh. Ayan.
Yung pinakamalakas.
Yan yung pinakamalakas. Ayan. So uh, abangan natin guys kung makailan kami. Ayan. Aasinta na naman ulit.
Tama.
So ayan guys, uh, umaambon-ambon na. So update tayo mamaya guys kung makailan kami at uh, mamaya ako mag-continue sa video at uh, medyo umaambon, baka mabasa yung gamit natin guys. Wala na tayong pang-vlog.
Ha?
So ayan, nandiyan na yung kasama namin isa si Ramil. Sige, hulog na siya ng angkla. Hulog diretso, dire-diretso, dali.
Tama mo na sarili mo, Mil.
Sige, dire-diretso. Tali mo na para hindi ka mahatak.
Wala, ano rin ka? Sige, tali, tali. Hindi ata sumayad yung ano mo. Ilak mo na. Ba't naanod ka?
Ayun nga, inihila na naman siya. Sila ngayon dalawa. Wala yung mga pinupuntahan nila.
So may dalawa pa doong mga kabayan guys na doon banda sa dulo. Si Ramil di pa rin nakaplastar at ang kanyang angkla ay ayaw kumapit. Natatangay pa rin siya sa alon. Ayan. Sagwan. Ayan, ito nakahuli na naman guys. Ayan. Pang-unsi to. Sana maabutan pa. Sige, sige Dord, hawakan ko tong ano mo. Ayan. Pang onse na to guys. Sana maabutan to. Ayan. Alanganin ata. Ayun, pasok yan.
Top.
Pasok, pasok. Pasok yan guys. Ayan, pasok yan siya. So ilan na yan dyan sa loob? Anim.
Ano mata? Ano?
Anim na tapos lima pinakawalan. Ayan. So ayan guys, umaambon na nga, malakas na yung ambon guys at wala akong raincoat. Tatago ko na itong aking cellphone guys, wala na akong pang vlog nito pag ito'y masira. So ayan guys, update na lang tayo mamaya kung makailan kami lahat total. Okay, see you, bye bye. So yun guys, ito yung pinakamalaki naming nakuha ngayon, no. Ayan, lilipat sana kami ng pwesto kasi mas may nadali kaming mas mas malaki. Pang pito na to namin, pito plus anim na pinakawalan. So trese na lahat. Imbes na lilipat kami, mukhang di na siguro, dito na lang. Mas okay na. Yan oh. Malaki yan guys, siguro nasa kulang-kulang na yan kalahating kilo. Oo.
Hindi, nasa isang kilo siguro yan.
Ha? Nasa isang kilo?
Laki yan, tinan mo.
Oh, malaki. Siyang pinakamalaki lahat. Huwag mo na hawakan, baka makawala pa. Makatalon pa eh. So ano, lilipat ba?
Ano kay Ramil?
Dong, lilipat?
Ano, lilipat? Lilipat tayo?
Hmm, sige, lilipat kami guys. Pupunta kami doon. Doon sa malayo-layo. So, uh, abangan nyo na guys. So, ayan mga kabady. Ayan. Ay, binaba na namin yung kuha kanina. So, panibago namin to. Dalawa namin nakuha kanina. Kan uh, kanina, pito. Tapos ito, dalawa na. Siyam na lahat. Uh, yun mga kabady ko. So, shout out sa lahat. At abangan nyo na lang mga kabady ko kung ilan lahat talaga makukuha namin ngayong araw na to. Kasi palubat na rin ako at uh, abangan nyo na lang mamaya ang update kung ilan lahat ang makuha namin. Ayan. So, Shout out sa lahat ng mga viewers natin. At saka low tide na low tide na talaga oh. Hmm. Ayan. So total uh, nine na ang aming nakuha na pasok sa sukat at anim yung pinakawalan, so total fifteen. So update tayo mamaya pag ano, abangan yung pagtapos ng video na to kung ilan lahat yung total na nakuha. So ayan, salamat.